Maayong adlaw mga ka-N Y G C. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napun-an sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang N Y G C, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Diri gid lamang sa one oh six point nine A S F M, The Community Radio.
Mga kaabyanan, yari na ang aton drama nga aton ginatiguluhan, Microphone. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya Hil. Tay? Oh, anak. Tay, mauntat na lang ko bala eskwela, tay. Ha? Uy, eh, nga aman. Nakapoy na ko ba mag-eskwela, tay mo. Sige naman tayo. Mauntat ko eskwela. Eh, anak, pigado lang kita katama. Di kung mauntat ka eskwela, ano man ang akon nga i... Eh, kuan sa imo, wala ko sang ibilin sa imo kung mapatay ako. Kabalo ka na gid nga, bugto nga panalublion mo lang sa akon, nga mapaeskwela ko ikaw. Ha? Tay, sige na bala tayo. Kung hindi mo ko pauntaton, masunggod ko sa imo. Anak? Ah, kakwan. Sige na bala, tay. Mauntat na lang ko bala eskwela. Hindi ka man gyapon makapatapos sa akon. Ba, anak? Eh, ano goryo? Eh, mauntat si Gabriel?
Oo, tay. Eh, te, nanong plano mo? Kung, kung hindi ko siya kuno pagpasugdan, masunggod siya sa akon. Be, Goryo? Eh, eh nga ako no how? Hindi siya kuno kahasarang sang subject yata ya. Nakapoy siya kuno mag-eskwela. Te, kung pa-eskwelahon ko gyapon siya kuno, magastuhan lang ako. Kag hindi man gyapon siya kuno makatapos tungod hindi man siya mag-eskwela. May na lang ako nung nagaprangka siya sa akon, sang sa magtago-tago siya. Be, eh nano klase nga bata ni si Gabriel ban? Eh, Goryo, hindi na mahimo. Hindi. Tay? Ano, Meg? Ho, Meg. Hindi na ako mag-eskwela, Meg, ah. Be, uy, ingahaw. Em, may lain ko bing hando, Meg mo. Im, he? Im, anong hando mo, Meg? Ma-intra ko banda, Meg, ah. He? Uy, im, di, na, Meg, natani mi alam, Meg. Ah, di na. Importante ka ko magbasa ka magsulat, Meg. Amo man nagyapon. May eskwela ko. Way man gyapon sang pasingadtuan ng kabuhi ko, Meg. Be, eh, Meg, eh, lain gid yan nakatapos, Meg, eh. Oo, gani, Meg. Lain gid man makatapos, pero pigado lang kuya, Meg. Tapos siya, hindi ni mayong utok ko, Meg, ah. Pigado niya, Meg, yung utok ko, Meg. Be, ah, Meg, em, ano abi si mo, Meg, kung, em, module ka lang abi, Meg. Ay, sobra pa gid na. Hindi ko, Meg, ah. Naglisensya na ko kay tatay, Meg. Eh, Gabriel. To. Ah, lo? Dali diyanay. Ara na, lo. Eh, magpungko ka dira sa tubang ko. Eh, eh nga, lo, aw. Nano nang nabatian ko? Ang, ang ano, lo? Eh, mauntat ka eskwela? Nga mano ka? Mga sawa na? Ay, ay, kabudlay subong sa panahon. Ha? Kabudlay sang panahon nga maguntat ka. Abi paminsara sa mayo?
Mano ka na lang kung magdako ka? Ha? Ginbayaan ka mo sing iloy mo. Hindi siya kasaho magupod kay tatay mo kay pigado lang ine. Ti ikaw ginatinguhaan ka sa amay mo agud kung makatapos ka eskwela bisan paano. Ti karon di ka magpadayon eskwela.
Kapoy na gani ko, lo.
Be, Gabriel?
Pila na katuig balik-balik ko sa eskwelahan, lo. Amo man gyapon. Hindi na ko, lo, ah. Untat ko ya, lo.
Be, Gabriel? Tay Meg, anong... Anong mayo, Meg?
Ate, maupod ko sa inyo eh.
Oh, uy, ti, naglisensya ka na kay tatay mo, aw.
Ah. Oo, Meg. Maupod ko sa inyo ah. Ah, ah, buwas dayon na.
Oh, Meg, buwas dayon, oh.
Ate, sige, sige ah. Um, sige, Meg. Pabutan nyo lang ko to buwas aga. Kay malusot ko to sa inyo.
Ah, sige, Meg. Ah, mauna ko, Meg Gabriel.
Ah, sige, Meg. Mahulat lang, hulatan lang ko to ninyo. Makadto lang ko to.
Ah, aga na. Bah, law kalinong sang aga. Magwa ako, dre. Ah, makadto ko sa kusina kag mag-inom sang kape. Eh, mapauma dayon ako. Tapson ko tong saging nga gulang na. Agud may ibaligya ako. Eh, mapakusina ako. Oh, tay. Mayong aga, tay. Eh, eh, mayong aga man, anak. Eh, eh, anak. Tay, kabalo ka bala? Eh, isang ano, tay? Ay, husto gali. Si, si Gabriel. Ay, wala na di si Gabriel, Goryo. Ha?
Eh, ano ang atayaw? Diin siya nagadto.
Aga pa niya. Nag-upo naman siya sa mga barkada, ya? Are, may sulat siya nga ginbilin dire. Gintinguhaan niya gid nga isulat kay nahadlok siya kuno maglisensya si mo. Eh, ah, bitay. Um, ah, basahon ko, abi ni. Oh, Hindi.
Diin siya kuno makadto tayaw. Wala sa nanugid kung kung diin siya makadto.
Ay, wala. Basta, pangitaon niya lang kunong kapalaran niya.
Ano tay?
Gibayaan gid ako sa anak ko ba? Ah, ano nang swerte nga akon man? Gibayaan ako sa asawa ko tapos ahubog tong kong anak. Nagbiya man sa akon. Wala-wala gid ko nga pagkatao ah. Wala-wala ka gid Goryo.
Meg, ano ni man?
Hmm, muna eh. Ah, kabalo ka na gina.
Meg, siling mo may banda kita nga entrahan.
Oo, gani. Pero dason lang na. Oo. Um, obra ka di anay. Ha?
Meg, eh, hindi niyo ko di pagbayai ay.
Eh, mm, sugaton ka lang namon di kung okay na tong banda. Dire ka lang anay sa hapon, oh. Obra ka di anay, ha? Eh, dira ka na rin nato.
Meg! Ay, hindi niyo ko pagbayai di. Meg!
Hay! Renato, right?
Oh, oh, sir. Eh, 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 Kwan, sir. Eh, migo ko to. Eh, si, si, si Gabriel ko.
Oh, Gabriel. Eh, very, very beautiful name, Gabriel. Ang imo amigo mo to si Renato.
Um, oh, sir. Ah, mo to.
Hmm. Oh, ikaw na trabaho, ha? Ikaw na pakaon sa akon mga ido. Akon mga manok. Kag akon mga pispis. Kung ikaw parpak, Ikaw makatiraw sang akon kapintas.
S- sir?
Mathag baray na. Mathag baray na, Gabriel.
Kinanglan. Kinanglan tapuson ko gini nga ako nobra. Wala ko pa to napakaon ng ido nga isa ho. Kadamo-damo gidapis ang obra ko di mo. Ay, naginulsol gid ko ba? Tay, makatsansa ko. Malagyo ko niya. Mapuli ko. Ay, grabe man sila ni Migo Renato ba? Ginbayaan ko din nila. Tay, makatsansa ko. Mapuli ko. Dalion ko ni. Kag pakanoon ko tong isa ka ido. Dalion ko ni. Ari na ako sa mga sa, sa mga hawla sa mga ido. Eh, baw, ang iba no, nagapaimoy-imoy lang sila mga mata oh. Eh, pero ang isa, daw gahigda na lang na oh. Ba, eh, Max? Max, sorry. Hulag kagi ho. Ho, Diyos ko. Patay ng isa kay Do. Patay ng isa kay Do. Sir, sir, hindi ko ungod.
Ano hindi hungod? Ano ba siling ko sa imo? Kung maparpa ka, ha? Kung maparpa ka, makatiraw ka sa akong kapintas!
Ah, sir, sir, gusto na. Oh, hindi ko ungod, sir. Maluoy ka, sir. Tama na, sir. Tama na, sir. Mayo lang. May nagbulig sa akon ba? Kadamo sang, sang lagob ko sa lawas. Hindi man nila map mapapreso ang hapon kay. Ginambalan sila sa hapon. Ginpatay ko kuno ang ng ido. Gin, giniluan ko kuno. Amo to nga sa, sa baylo nga presohon ako. Ginayo na lang ko sa pulis nga Nga buligan na lang ako. Ako hindi na ako magliwat. Nagpatig ang mga pulis ba? Bamay na lang niya. At least wala ko nila gipriso. Tiga, buligan pa ko sa isa ka pulis nga magapuli sa amon. <laughs> Salamat, Diyos ko. Makapuli pa ko sa amon. Ah, ari na ako sa amon. Bah. Namadlok ko kay tatayaw. Eh, hindi ko magpakita siya. Ah, bala na. Madiretso na ko puli. Bala na lang ni. Ari na ko. Ba? Ano na? Ah, ang ido namon. Nagasugat din sa akon. Nadumduman ko matong ido to sa... Sa ano ba nga napatay ba nga grabing kastigo sa akon ba? Sanay ka? D- d- Damay trapalaw? Kagkadamo sa tao sa balay? Madali-dali ko. Madali-dali ko. Jomon, dali. Una sa akon.
Eh, ba? Eh, eh, Goryo. Goryo. Nagsiling na gid ako sa imo nga untatan mo ng inom. Kay siling ko sa imo, basi pila ka adlaw, mapuli diri anak mo. Pero wala ka ginamati sa akon. <laughs> Sagad ka inom ka wala kaon kaon. Ay, hasta ka nasapuan ka na lang. Goryo.
Lo?
Ba, sino ba? Gabriel, ari ka na.
Lo? Lo? Lo, lo? Si tatay.
Si tatay mo to. Wala na. Ba, inano ka? Gakadamo sang isang labhag mo?
Kailangan siyang nadangtan ko dito, lo. Nagbuli ka ko na kay... Pero lo si tatay.
Lo.
Napatay si tatay mo. Tungod sa agad na lang sa inom kag wala na kaon-kaon. Ikaw ang
Ikaw ang kinapaminsan sa gamay mo.
Ikaw.
Tay. Sorry ah. Nangin pasaway ko nga anak. Tungod sa handom ko nga nga maging singer sa isa ka banda. Nagpatigig ko sa mga amigo ko. Pangako ko sa imo, tay. May eskwela ko mayo ah. Maninguha ko. Kag labuton ko man gyapon ang handom ko. Kabisan, bisan naman yung nagyan ko, pero ipakita ko sa imo nga masarangan ko na tanan. Paagi sa pagkanta ko, tay. Mangin sikat ang bata mo. Promise ko na. Pero may eskwela ko na, tay. Sorry, tay. Tatay ko. Tay.
Sa pihak sang tanan, naninguha si Gabriel. Nagtutom sa pag-eskwela, tubtob na lambot niya ang iya mga handom. Kay para sa iya, bisan nadula ng iya amay, apang ang handom sang iya amay nga makatapos siya, dako na ini nga kalipay. Nalabot ni Gabriel, nga nangin isa siya ka singer. Kag kun diin man ang iya amay, ayhan, malipayon nga nagatanaw sa iya anak. Mga kabyanan, kung kaisa, may mga desisyon kita nga kadasig naton buhaton. Apang wala naton ginahuna-huna kung ini bala makapalain o kung makapaayo sa aton. Gabay pa sa nagapamati sa sining nga istorya, nakakuha kamo sang pagtulunan nga kinahanglan Ang bata mangin masinulundon sa ginikanan. Diri nagtakop ang amon palatuntunan nga amon gintiguluhan Microphone. Diri sa aton palatuntunan Isaysay kay Kuya Hil. Production sa one oh six point nine A S F M Community Radio.